Ako si Daniel. Di nyo kilala, pero ito ang nangyari sa araw ko. Magandang buhay! Nauna na nga palang bumangon ng jowa ko at nag-prepare na siya ng pang-almusal namin. Nagtimpla na rin siya ng kape. Nauna kasi siyang nakatulog sa akin kagabi kaya siyang naunang nagising. Medyo na-late kasi ako ng tulog at nag-monitor ako sa business namin eh. Sa araw-araw kasi namin pag-monitor sa business namin, minsan siya ang nauunang nagigising. Ako minsan nahuhuli kasi salitan kami ng trabaho namin. Pagkalabas ko pala dito sa bahay namin, nakita ko yung mga halaman namin, nagutay-gutay na ang dahon, pinagtripan yata ng mga bata. Kaya sabi ko na lang sa mga bata, wag nilang pagtitripan. Pagkakuha ko pala ng tabo, may palaka sa loob, kaya nagulat ako at nabitawan ko. May katagalan ko na rin kasing nahugasan si Dior, kaya ngayon huhugasan ko siya at sobrang dami niya ng putik. Halos araw-araw ko rin kasi nagagamit si Dior sa trabaho ko at pagpunta sa palengke. Siya na lang kasi yung service ko sa umaga pag namamalengke ako, hindi na kasi ako gumagamit ng sasakyan namin. Habang naglilinis pala ako ng motor, biglang dumating yung order ko sa Shopee. Nung mga nakaraan ko pa rin kasi to order, gawa ng gamit ni Dior. Medyo nakita ko yung motor ko, kakaiba na rin pala yung kulay pag natuyo. Naalala ko nga pala, meron pa pala akong available ditong pampakintab, kaya kinuha ko na lang din at pinunasan ko na para mag-iba rin naman yung kulay. Halos kahit papaano, nag-iba naman yung kulay niya at gumanda-ganda. Nasa apat na taon ko na rin kasi itong ginagamit at medyo luma na rin. Tapos sabayan pa ng laging naulanan at naiinitan, kaya talagang naluluma na yung kulay niya. Pero ito si Brusco, malaking tulong to sa akin sa umaga, lalo sa pamamalingki ko. After ko lang din pala mag-asikaso at magluto, kumain na kami ng pananghalian ng jowa ko. Binuksan ko na rin pala yung in-order ko. Halos napakabihira ko na lang din talagang bumili sa Shopee at mag-order. Nakita ko kasi sa Shopee tong short at mukha nang maganda, kaya sabi ko sa jowa ko mag-order muna ako ng tig-isa kaming dalawa. Hindi rin kasi ako pala order ng madami, lalo na pag hindi ko pa natatry yung isang in-order ko. Kaya sabi ko sa jowa ko, itatry muna namin yung tig-isa. Naalala ko nga pala, nag-order din pala ako ng beauty na gagamitin namin sana sa pagsuswimming. Kaso na-cancel yung swimming namin at nag-uulan dito sa amin. Buti na nga lang din talaga at tig-isa lang yung in-order ko at hindi nagustuhan ng jowa ko at napakasikip daw at napakaliit. Kaya sabi ko sa jowa ko, sa susunod na lang medyo lalakihan ko yung size ng o-orderin ko. Binuksan ko na rin pala tong in-order ko kay Dior na gamit niya. Hanggat maaga talaga, in-order ko yung mga gamit ni Dior, at ayoko siyang nauubusan. At muntikan pa nga mabasag yung cellphone ko at malaglag. Pinakisuyo ko kasi sa jowa ko yung camera, sabi ko makikiayos naman at hindi niya pala nakita, natabig niya pala yung cellphone. Nag-order na rin pala ako ng maraming tissue at ang hirap ko ni Dior pag nagpupupo at pandakot ko sa pupo niya. Minsan din kasi si Dior nagkakamali ng pupo niya kahit marunong siya sa potty train niya, minsan nagkakamali siya. Kaya need kong dakutin kasi sa higaan niya siya napupo minsan. Nag-order na rin pala ako ng tissue para sa C R namin. Madalas din talaga ako nagpapahid ng sabaw bago ako mag-C R. Ayaw kasi nung basa pag umupo ako. Eto naman si Dior, pagkalapit-lapit ko gusto na naman magpabuhat. Nagtataka lang ako kay Dior habang lumalaki, umiiba talaga yung kulay niya.